Ano ba yun, B J?
Hindi po siya po, nagpasama lang siya, Sob.
Ano yun, Troy?
Gusto ko lang po sana mag-sorry dun sa mga ano po, mga kasalanan ko pong nagagawa sa inyo.
Hmm.
Una po, si ano po, si KERNEL, nung pinapasok ko po siya dito. Pangalawa po, parang nagiging masama na naman ako eh. Tapos yung pangatlo po, sob, parang naisip ko po sobra na po yun, nung binastos po nila si Mami Johnny. Gaganti na lang po ako.
Hindi, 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 hindi.
Ano?
Ba't ka gaganti?
Eh, sob, gaganti ko lang po sa kanila, hindi ko papalampasin yung ginawa nila kay Mami Johnny.
Pag ikaw nahuli ha, isang beses lang yan, tigil mo na yan. Mangako ka sa akin, pag nahuli ka, umistop ka na. Ha? Sige. Bati na tayo.
Kas, ikaw na kasi.
Ayoko, basta ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na, Troy, hindi ko rin naman alam sasabihin ko eh, Sob.
Nahiya, nahiya ako eh.
Bilis na, tara po. Kakatukin ko na.
Ikaw, natatakot ako eh.
Sige.
Ikaw na sabi. Ikaw na magsabi kasi.
Ikaw na, kaya mo yan, Troy.
Ano na?
Pero ano, pag, paano, paano pag nagka-zombie?
Sob?
Ikaw na, boss.
Sob?
Ikaw na, nakakatakot yun.
Sob? Ay, Sob. Pwede po kayo makausap, Sob. Pero si Troy, si Troy dyan po yung kakausap, Sob.
Ikaw na lang.
Ano yun?
Ikaw na.
Hindi, ikaw na. Sob, may sasabihin siya. Ikaw na, hindi ko alam sasabihin.
Ano, ikaw na lang.
Ana? Ano ba yun, B J?
Hindi po siya po, nagpasama lang siya, Sob eh.
Ano yun, Troy?
Hindi, sir. Pwede ko ba kayong kausapin nung nakaupo?
Oo, umupo kayo.
Ano ba?
Opo.
Sige, ano?
Opo. O, sige. Opo. Ano yun? Ano yun?
Ano, sob, gusto ko lang po sana mag-sorry dun sa mga ano po, mga kasalanan ko pong nagagawa sa inyo.
Hmm.
Una po, si ano po, si KERNEL, nung pinapasok ko po siya dito.
Hmm. Ba't mo ginawa yun? Sige. Kailangan ko na explanation. Ba't mo ginawa yun na pinapasok si KERNEL dito?
So, di ko naman po akalain na parang magnanakaw sila dito eh. Ang alam ko po, makikiinom lang po sila eh.
Okay.
Tubig eh. Tapos pangalawa po, parang nagiging masama na naman ako eh.
Okay.
Tapos yung pangatlo po, sob, parang naisip ko po sobra na po yun, nung binastos po nila si Mami Johnny. Sobrang bait po ni Mami Johnny sa akin, sob eh. Ini-spoil nga po ako nun eh. Lahat po ng gusto ko binibili. Nagtatanggol po ako. Tsaka dito lang po nakaranas ng talagang tunay na magulang, sob eh, na inalagaan ako eh. Kaya hindi ko papalampasin yung ginawa po nila. Hindi ko po naman po kasi alam na hahantong sa ganun eh.
O, sige na. Ang ito kasi problema, Troy. Dapat sa Indonesia hanggang July fifteen pa kami. Kaso, wala. Eh, yung nangyari kay Johnny tsaka kay KERNEL, di ko naman palalampasin yun eh.
Sob, sige na, Sob. Patawarin mo na si Troy yung pinsan ko, Sob. Patawarin mo na siya kasi hindi naman niya sinasadya yun eh.
Oh, ginagawa mo, tumayo ka dyan, P J! Baliw!
Hindi po ba ako kasi kawawa naman din pinsan ko.
Baliw! Umupo ka dito! Ba't ka nagsasorry, tangi? Hindi ako galit. Nag-explain lang din ako na na-disappoint lang ako sa ginawa ni KERNEL na. Tangina, below the belt na yun eh. Kasama ko na yung usapan dun eh. Tas kinu- isa pa, na-offend ako dun sa ginawa nila Redick na kinuha nila yung stroller ng anak ko. Walang kalaban-laban yun. Napakaliit nun.
Hindi ko naman po kasi alam, Sob, na babastusin niya si Mami Johnny. Pero ano na lang po, Sob. Gaganti na lang po ako.
Hindi, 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 hindi. Hindi, ba't ka gaganti?
Di, Sob, gaganti na lang po sa kanila. Hindi ko papalampasin yung ginawa nila kay Mami Johnny.
Troy, paano kung mahuli ka?
Hindi, Sob, hindi ako mahuhuli, Sob. Hindi ako ng tulong kay Kalabaw tsaka kay Chip. Pag nagsama kami tatlo, kupal na kami. Hindi na ako, hindi na kami mapipigilan.
Uy, Troy! Ako nagsabi sa'yo, pag nahuli ka, yari ka na naman kila Rady.
Di, Sob, kaysa di tayo makaganti, babawi na lang ako sa kanila.
Tigil mo na yan. Hindi mo kailangan gumanti, Troy.
Pagtitripan ko sila, Sob, hanggang dun lang yun. Hindi ako mananakit.
Hindi, pinsan, okay na yun.
Magtitrip lang ako.
Eh, sige, Troy, ha. Pag ikaw nahuli, ha. Pag ikaw nahuli, ha.
Hindi,
Isang beses lang yan, tigil mo na yan.
hindi ako mahuhuli, Sob.
Hindi, pag ikaw nga nahuli, Troy. Mangako ka sa akin, pag nahuli ka, umistop ka na. Ha? Sige. Bati na tayo.